Sa aking paghahatid ng biyaya na galing sa aking pinsan na si Leti Caceres Hirasawa, napapaisip ako sa aking nadadaanan. Bakit kaya ang mga mayayaman ay yumayaman sila, pero yung mga mahihirap ay patuloy pa rin silang mahihirap? Sadya bang mapagbiro ang tadhana? O may kinikilingan ba ang Diyos? Bakit hindi pare-parehas at hindi pantay-pantay ang mga tao? Laking pasasalamat ko dahil sinagot ng aking pinsan ang pangangailangan ng aking bata. Dito ko sila nahanap. Ang nanay niya ay nagbebenta ng halo-halo dahil ito ngayon ang mabentang negosyo para sa tag-init. Tanghaling tapat, ibinigay ko ang pinadala ng aking pinsan na para sa kanyang anak. Laking tuwa niya na nasagot ang kanyang problema dahil sabi niya, dito lang siya kumikita para sa ikabubuhay ng kanyang mga anak. Dito ko nakita ang aking mag-aral na tinutulungan niya ang kanyang nanay na nagbebenta. Kaya iniabot ko sa kanya ang biyaya na galing sa aking pinsan. Laking tuwa niya. Dahil tanghali, sinabi niya maghalo daw kami, pero huwag na kasi sayang, baka hindi naman niya ako pagbabayarin yan. Kahit ibigay ko ang pera, sigurado hindi na. Kaya huwag na lang. Salamat. Kaya naghihintay ako ng biyaya para sa aking mga iba pang mag-aaral. Salamat.